Uh, hello, good morning, uh, Doctor Herman. Uh, pupunta ako ngayon sa inyo. Uh, ibibigay ko yung cheque mo kay Joanne. So, hindi ko alam, alam kung alam niya na meron kang cheque. Pero titingnan natin yung reaction ni Joanne ngayon. So, wait lang po. Ito yung cheque mo. Ito na ako sa bahay nyo. Malapit na. Yan. So, saglit lang, magpa-park lang ako. Teka lang po ah. Ayan. Saglit lang. Grabe. Nakakabaliw. Ito, oh. Doc. Ito yung cheque mo. So, ibibigay ko ngayon kay Jordan.
Ay, grabe naman yan, Ninong.
Kay Joanne. Yan.
Kahit ako nagulat.
So,
Power.
tara. Tama tayo. Jo! Hi, Jo! Kamusta? Say hello to, ano?
Ha?
Say hello to Ninong Herman. Naka-video tayo.
Ano ba yan? <laughs>
Meron kasi ako iabot sa'yo. May nabanggit ba si Ninong?
Wala nga. Eh, kaya nga nagulat ako.
Ah, wala ba? So, pag may inabot ako sa'yo, magugulat ka kaya?
Wala.
Meron kasi siyang cheque. Ito, Nong, ito yung cheque mo ah. So, ibibigay ko na kay Joanne. So, konting message lang pag naki- nagulat, nakita ni Joanne. Oh, cheque niya.
Grabe! Wala ka pa sabi. Ay, seryoso ka?
Ayan. Oo nga, ayan ang pangalan niyo.
Ang galing!
Oh, ano masasabi mo?
Ang galing!
Ah, uh, eh, uh, anak po ni Doctor Herman to. So, siguro konting message, konting message lang.
Ano ba yan? Nakakaloka. Nakakaloka ko yung suot ko.
Para at least ma-inspire yung mga O F W na pwede nilang gawin part-time kahit si Doctor
Okay lang.
Parang ilang buwan lang to, diba?
Herman. Oo, oh, ilang buwan lang.
Ilang buwan lang, tapos naka two hundred forty-six thousand plus na si Papa. Good job.
<laughs> So, okay ba? Okay lang?
Power!
So, yun lang, Ninong, thank you po sa pagtitiwala.
<laughs>
God bless po.
Galing! Kaloka naman to.
Ayun, bahay ni Ninong, oh. Grabe. Hindi mo, part-time niya lang ginagawa, pero wala ng bahay, di ba? So,
Grabe, nakakaloka naman to.
oo nga eh.
Alam ba ni Papa to?
Oo. <laughs> So, surprise ka nga niya eh.
Ay, so, nagulat talaga ako!
<laughs> Oo, di ba?
Surprise niya yan sa'yo.
So, grabe Ninong. <laughs>
Ang galing, ang galing. Na, na, na-shock ako hanggang ngayon.
Ayan. So, ano, deposit mo na lang daw yan sa account.
Shock ako.